Ito ang Pantabangan Dam. Dito nagmumula ang tubig na kailangan para sa mga irigasyon at pananim ng mga karatig bayan sa Nueva Ecija. Itinuturing din ito na pinakamalinis na dam sa buong bansa at pangalawa naman sa pinakamalaking dam sa buong Asya. Pero alam nyo ba, na sa ilalim ng katubigan ng dam na ito ay nakakubli ang mga bahagi ng isang lumang bayan na matatagpuan noon sa lugar na ito. Ano nga ba ang nangyari sa lumang bayan na ito? At bakit humantong sa paglubog ang kanilang lugar? Yan ang ating aalamin sa episode na ito, dito lang sa ating History Motovlog. Let's go! So yun po no, mga kaistorya no, nandito tayo ngayon sa ano, ah, San Bartolome Church ano, ayan sa likod natin ano. At uh, pag-uusapan nga po natin ang isang lumang bayan dyan sa Nueva Ecija ano, na ngayon ay lumitaw ulit dahil sa El Nino o yung tagtuyot ano. Kaya naman iyan ang ating tampok ngayong araw ano. Kahit wala yung araw at uh, makulimlim no. Kaya tara, samahan niyo ko at mag-rides at pag-usapan natin ang kasaysayan ng lumang bayan na ito. Alright, tara. So yun po no, at uh, tayo ay inaabot ng ulan. <laughs> Pero okay na rin, at least nakabawas ng init ano po. Uh, okay na rin yan. Huwag lang babaha. Kaya na mahirap ano po. Kaya nga po no, uh, ang kasaysayan daw po ng uh, Pantabangan o ng lumang bayan ng Pantabangan ay matitrace no, around sixteen hundred pa no.
At ang village na ito noon, no, village o isang nayon lamang siya, no, na matatagpuan sa paanan ng Mount Mabilog, no, diyan sa ilalim ng uh, Mount Dalimanok, no, na matatagpuan naman sa pagitan ng Sierra Madre at ng Caraballo Mountain Range, ano po, diyan sa uh, north, sa Nueva Ecija, no, Pandan, yan po. At una daw po itong na-discover o napuntahan ng isang pare, no, na nagngangalang uh, si Father Juan Father Juan Alonso Abarca. Ayan. Si Father Juan Alonso Abarca ay isa pong uh, Augustinian priest na kasama dun sa mga uh, tinatawag na twenty-ninth Spanish Mission dito sa ating bansa, no, o yung twenty-ninth Spanish Missionary dito sa ating bansa sa Pilipinas, ano. And sila ang unang nakarating diyan, ano, na pwede natin sabihin sila ang unang nakarating ng mga dayuhan dahil kung na-discover kasi parang hindi naman nila totally na-discover kasi mga tao na diyan, ano. So may nauna na sa kanila. So yun po, no, eh kasabay ng paglipas ng panahon nga po ay ang unti-unting paglago o pag-unlad nitong bayan ng Pantabangan, ano po. At uh, dumating na nga siya sa time na siya ay naging isa ng settlement o isang uh, pamayanan na, ano po. So in short, dumadami na yung nakatira, gumaganda na yung parang economics nila dyan, ganun po, no. At taong nineteen hundred, ah, taong seventeen forty-five, eh formal na pong nailagay sa mapa ng Pilipinas yung uh, dating bayan ng Pantabangan, ano po. So imagine, no, from November thirty, sixteen forty-five, no, nung unang na-discover yan o unang napuntahan niya nila Father Juan Alonso Abarca, hundred years, almost hundred years, no, sixteen forty-seven, ah, seventeen forty-seven, di ba yan? <laughs> Magulo ko. <laughs> seventeen forty-seven naman ay uh, nailagay na sa sa mapa, ano po. So in short, uh, hindi na siya ordinaryong uh, nayon o village na lang, no? Dahil siya nga po isa ng settlement o pamayanan na. And fast forward, nineteen hundred, so ilang daan taon na yon, ano? Siya po ay ang bayan ng Pan-, ang uh, lumang bayan ng Pantabangan ay uh, ayan na nga, tinawag na nga po siyang bayan, ano, isa ng town.
Dahil sa bilis ng paglaki ng kanilang uh, populasyon at ng uh, economic sila, no? Gumaganda na. So naging bayan na siya. Gumaganda na rin ang pamumuhay ng mga tao dyan sa Pantabangan, no? Alright.
Ayon kay Elito Bisirca, isang folk artist at isa ring manunulat, sa kanyang panayam sa mga pinuno ng mga Aeta at Ilonggo, kinuwento nila na ang mga tribo ng Aeta at Ilonggo ang unang nanirahan sa bayan ng Pantabangan.
So ayon sa kanya, no, na napag-alaman niya na ang salitang Pantabangan o nung, nung panahon ng eighteen hundred, no, na mas kilala ang bayan ng Pantabangan sa, sa, sa salitang uh, Pantabanganan, na ang ibig sabihin daw po ay uh, sabangan o sabanganan. Ayan daw po ang meaning, no, galing sa salitang Ilonggo, no, na ang ibig sabihin naman po ay uh, junction of uh, stream water, o ito yung nagdudugtong sa mga daluyan ng tubig, ano, sa mga karatig bayan, ano po. Kaya sa tinawag na Pantabangan or Pantabanganan noong unang panahon, ano po. At noong kasagsagan naman po ng World War Two, panahon na sinakop tayo ng mga Hapon, ano, maraming bayan sa ating bansa ang uh, inukupa ng mga sundalong Hapon, ano. At uh, isa nga dyan ang bayan ng uh, Pantabangan na nasakop ng mga Hapon. Marami ding mga bayani dyan sa Pantabangan ng umusbong, ano, at lumaban, no, para sa para ipaglaban yung kalayaan ng uh, Pantabangan, no, at mapaalis yung mga mananakop na Hapon, ano po. At sa pagtutulungan nga po ng mga Pilipino at mga Amerikanong sundalo, halo-halo na yan, no? Philippine Air Force, American Air Force, lahat yan, lahat ng puwersa, no? Eh, sinalakay nila itong Pantabangan at napalayas nga nila yung mga uh, mananakop na Hapon. At matagumpay nilang na, nakuha o na-liberate or napalaya ang Pantabangan dyan sa mga mananakop na Hapon, no? Alright.
At taong nineteen sixty-six naman po, no? Nung May nineteen sixty-six, kaya ipinasa ng Old Philippine Congress yung batas na Upper Pampanga River Project Act, no? O yung Republic Act fifty-four ninety-nine, no? Na nag-ootorisado sa paglikha o pag-construct ng Pantabangan Dam, no? At ang groundbreaking nga po na yan ay uh, pinangunahan ng nooy Presidente Ferdinand Marcos Senior ano po, noong nineteen, ay, noong June, June eleven, nineteen seventy-one, ano. At ang project ay uh, natapos noong August nineteen seventy-four, ano po. Pero bago nasimulan ang proyektong yan, bago natapos ang proyektong yan, kaya kinailangan ng uh, pagsasakripisyo ng isang bayan, no? Ayan nga po ang uh, lumang bayan ng Pantabangan, no? Dahil nga po nasabi natin kanina ng Old Pantabangan Town, ang ibig sabihin ay junction of stream water. Ay ang bayang yan ay ang dugtungan ng mga tubig sa mga karatig bayan, ano. Kaya naman ito yung napili para dito gawin yung uh, uh, dam na yan, no. So yun po, kailangan ng sakripisyo, kailangan ng uh, matinding uh, alam niyo yun, pikit mata ka na lang na tatanggapin dahil kailangan talaga na gawin ito. Dahil kinakapos ng tubig ang mga karatig bayan ng Pantabangan, ano. Kaya ito ang naisip gawin ng ating gobyerno noong time na yon, no? No, na mag-construct o gumawa ng isang dam. Malaking dam, hindi lang basta dam po, ah, malaking dam to. So yun po. So ang tendency, ang mangyayari, kailangan tanggalin, palubugin lahat ng mga barangay, mga bayan na nakapalibot dyan po sa gagawin dam, ano po. Kasama na nga dyan ang pitong barangay ng, uh, ng uh, Pantabangan. So ilalagay ko na lang po dito yung mga barangay na yan, no? Yung pitong barangay na yan na kasama sa napalubog para gawin yung dam na yan. At kasama na nga dyan yung silangan at saka kanlurang bahagi ng poblasyon ng Pantabangan na nalubog din, no? Para sa gagawing uh, dam. Ito po.
At sila ay na-relocate sa karatig lugar na walang kasiguraduhan sa kanilang kapalaran. Hindi nila alam kung anong mangyayari sa lugar nila, nila na yon dahil yung lumang bayan ng Pantabangan eh merong mahigit walong libong ektarya ng lupa na magandang taniman, ano. At yun ang pinagkukunan nila ng pangkabuhayan nila, yung mga mamamayan dyan. Pero sa kabilang banda, eh, kailangan talagang gawin na palubugin yung bayan na yan upang maisakatuparan nga yung uh, proyektong dam, ano po. Nilipat sila, nirelocate sila sa lugar na hindi nila kabisado, sa lugar na wala silang kasiguraduhan kung anong mangyayari sa buhay nila, no? So imagine niyo, no, sixteen forty-five may mga naninirahan na diyan kasi na-discover yan ng, ng, ng isang pare, ano, noong sixteen forty-five. Pero bago pa man dumating yung pare na yon, eh may mga naninirahan na sa area na yan, no? And then matapos nga yun, eh kailangan mong lisanin yung bayan na ipinamana sa iyo ng mga ninuno mo. Makakalungkot. At uh, pero sa kabilang banda, kailangan talagang gawin para sa ikauunlad ng uh, karamihan, ano po. So yun, no, no, nalipat sila, nirelocate sila. At uh, doon nga sa bagong lugar na yun, eh umusbong yung tinatawag na New Pantabangan Town. Ayan. So ayan na yung bagong town nila. Ayan na yung bagong uh, pamayanan nila. Ayan na yung bagong bayan nila. Alright. So yun nga po, no, at ang bagong bayan ng Pantabangan o yung New Pantabangan Town, eh unti-unti rin po sumigla, no, ang kanilang pamumuhay. Unti-unting lumago ang kanilang pamayanan, no. Na, nung nagmula sila sa fifth class municipality, mga ilang taon nang lumipas, naging fourth class municipality. At ito matindi. Hindi na sila dumaan ng third, diretso sila sa second class municipality. Diba? Ganun kabilis yung pag-unlad nila, no? At uh, pagbangon nila, no? At ang D O F nga naman, ang D O F, tama, D O F po, or Department of Finance, eh, kinategorize sila bilang isang first class municipality ng bansa, no? Imagine niyo yun.
Magmula sila sa pagpapalubog ng kanilang bayan, no? Nilipat sila sa isang lugar na walang kasiguraduhan. Pero tignan nyo naman, no? Talaga namang bumawi sila, no? Rumesbak sila sa buhay, no? So, yun ang tinatawag na ano, na Filipino resilience, no? Na kahit anong klaseng hamon ng buhay, di ka susuko dyan, no? Kailangan mo malagpasan. Kailangan mo lang uh, uh, lakasan yung loob mo, di ba, bilang tao. At yun nga ang nangyari. Ngayon, sila po ay isa ng first class municipality ng ating bansa. Dahil sa lugar na yan, eh, yung area nila, ang katangi-tangi lang naman na nag-generate ng ilang power plant, ano, ng hydroelectric power plant, ano po. Kita nyo naman, ganun kabilis yung pag-unlad nila, pagbawi nila. Alright. So ngayon taon nga po, no, to, to, itong twenty twenty-four, ano, eh muling lumitaw po itong bayan ng itong lumang bayan ng Pantabangan, no. At nasilayan nga po yung mga uh, bahagi, no, no, yung mga guho, yung mga ruins ng mga uh, dating nakatayo diyan sa bayan na yan, ano po. At uh, marami nga pong uh, pumapasyal, especially mga tourist, mga turista, para masilayan po yung uh, yung guho o yung uh, itsura ngayon ng dat ng lumang Pantabangan Town, ano. Pero yun nga po, bago pa man din lumitaw ngayong taon iyang uh, bahagi ng bayan ng Pantabangan, eh noong taong nineteen eighty-three, twenty fourteen at twenty twenty, ano, eh lumitaw din po yan. At ngayon nga po ang taon ay twenty twenty-four, no, na ngayon nagpakita na naman siya ulit. At sa pagitan ng mga taon na yon, ano po, ito po, ah, ito po sa mga uh, scientist natin, ano. <laughs> Sa pagitan po ng mga taon na yon, eh yun din po yung mga taon na grabe yung epekto ng uh, El Nino sa ating bansa. Hindi lang sa ating bansa, sa buong, buong mundo, no. Grabe yung tagtuyot, grabe yung init na nararamdaman natin noong mga panahon na yan, no. nineteen eighty-three, wala pa ako niyan eh. Pero noong twenty fourteen, twenty twenty, tsaka ngayon taon, ano, grabe yung ano, El Nino. Lalo ngayong taon, no, sobrang init.
Kaya yan, lumitaw siya, no. At uh, matindi ngayong taon, mas maraming mga uh, guho ang nakikita ngayon, no. In short, mas mababaw ngayon ang tubig dyan sa Pantabangan Town. Ngayon po. Pero sa kabila niyan, ano po, uh, sa, sa mga turista, sa ating tourism uh, uh, department, ano, maganda yan, uh, maganda yan. Kasi maraming pupuntang turista para pumasyal diyan. No, lalago yung tourism natin, ano. Pero sa kabilang banda po, nakakatakot din. <laughs> Nakakatakot din po siya kasi ang baba ng level ng tubig ng dam. Pag bumaba po ang level ng tubig ng dam, kakaunti po ang tubig na na dadaloy patungo sa mga irigasyon, patungo sa mga pananim, sa mga palayan. No, remember, no, ang bayan ng Nueva Ecija ay isa yan sa pinaka uh, maraming uh, palay na pinagkukunan dito sa ating bansa, no. So pag bumaba itong Pantabangan Dam, ang kanilang water reservoir ay uh, numipis o bumaba talaga, no, ang antas, eh nakakatakot din po sa departamento naman ng agrikultura, no. Kaya kailangan nating balansehin din, ano. Although ngayon tourism, turista, marami nagpupunta, maraming gustong masilayan ang dating bayan ng Pantabangan. Eh sa kabila po niyan ay ang uh, pagbaba ng level ng tubig at kakaunting uh, tubig patungo sa mga irigasyon, patungo sa mga pananim, mga palayan, ano. Kaya nakakatakot din. So ganun na po ang nangyayari. Maganda sa paningin, may nakikita tayong nasusulyapan natin ng bahagi ng ating kasaysayan. Pero sa kabilang banda po, nakakatakot. Dahil maraming magugutom, dahil kakaunti ang supply ng tubig patungo sa mga palayan. Pagka nangyari yon, eh kakaunti rin po yung ani na makukuha natin, ano. So nakakatakot din siya sa kabilang banda, ano. At ayun nga po, no, at tayo ay uh, maswerte na nakasama sa isang grupo, no, na nagpunta dyan sa bayan ng Pantabangan. No? Hindi naman tayo nakapagmotor, pero uh, ibabahagi namin sa inyo yung naging experience na, natin dyan sa ano, sa uh, lugar na yan, no. At uh, gumawa po kami ng video para makita niyo po kung ano na ba ang itsura ng uh, lumang bayan ng Pantabangan na ngayon nga pong taon na to ay nagpakita muli at nasilayan ng ating mga kababayan.
So yun po, no. Nawa na-enjoy nyo po yung video na yan, no? Para sa inyo po, mga kaistorya, no? At nawa ay uh, makakuha tayo ng inspirasyon sa nangyari dyan sa uh, lumang bayan ng Pantabangan, ano po. At nawa ay makakuha rin tayo ng inspirasyon sa mga mamamayan ng Pantabangan, ano? Na imagine niyo, nagmula sa zero talaga, no? Back to zero sila. Pero ngayon, grabe naman yung kanilang uh, pamumuhay, no? First class municipality sa Pilipinas. And sa ating mga kinaukulan, ano, nawa ay uh, sa darating ng mga proyekto, no, na gagawin sa ating bansa, wala na po sanang uh, isang uh, bayan ng Pantabangan ng uh, magsakripisyo, no, para lamang ma magawa itong proyekto, no. At uh, higit sa lahat, wala na po sanang uh, magsakripisyong uh, kalikasan natin, no, especially yung ating inang kalikasan, ano. Dahil sabi nga sa isang kanta, di ba, hindi naman masama ang pag-unlad at uh, malayo-layo na rin ang ating narating, ano. Pero isaalang-alang din po natin ang kabuhayan ng ating mga mamamayan, ano po. Especially ang ating inang kalikasan. Dahil pag yan ay bumawi, talaga namang hindi kakayanin ng mga tao. Kahit anong klaseng paghahanda natin, pag ang inang kalikasan na ng naningil, hindi natin kakayanin. So ayan po ang kasaysayan ng lumang bayan ng Pantabangan, ano. And uh, maraming salamat po ulit sa inyong pagsama, no, sa ating uh, biyaheng ito, no. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa ating uh, paghanap ng mga natatagong kasaysayan, no. Lalo na tong uh, kasaysayan ng Pantabangan, no. Literal na nakatago. Nakatago sa ilalim ng tubig, ano. <laughs> Alright. So thank you din po sa mga patuloy na nanonood, patuloy na sumusuporta, no.
At uh, tanging hiling ko lang po, ano po, eh nawa po ay uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe, eh subscribe lang po kayo, no? At uh, pindutin lang po yung uh, subscribe button at ang notification bell para ma-notify sa mga bagong videos, mga bagong uh, upload natin ng mga vlog, ano po. Uh, so pakisuportahan na lamang po ang ating channel, no? At uh, kung umabot po kayo sa parte ito ng video, ay uh, maraming salamat po, ano po, maraming maraming salamat po ulit. At muli po, magsama-sama po ulit tayo sa mga susunod nating episode, ano? Sama-sama po ulit tayo sa paghahanap sa ating mga nakatagong kasaysayan dito sa ating bansa, ano po. And muli, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing pag-aralan natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright! Ride safe everyone, and God bless.